Wow, ang person. Miming. Miming ang person.
Miming kami.
Miming yan. Ayun, singo, oh. Ayun si...
Ayun, singo, oh. Dali, picture lang kami, dali. One, two, three, smile. Isa din Anita.
Nasuka si Mami Doyi.
Picture mo, Mami.
Uy!
Parang pating yun. Parang shark talaga.
Sus, nagpa-picture. Si Kevin na motor ni Kebs. Motor pa tong kulay mo.
Yeah, close mo na yan.
Baralik-balik.
Ako na. Ako na, ako na. Close the window, close the window. Bukas ko ng window ko para makita ko yung mga... Ayaw. Ipit mo na. Ay. Ipit mo na. Bad year. Ala.
Nag-traffic pa lang dito eh. Grabe ka pa man.
Arayo pa.
Arayo pa po.
Sabi, ten minutes nga daw eh.
Pero madali pag paibaba.
Balik na tayo.
Ah. Ano? Penitensya.
Exercise.
Ano baga kaya? Madali na sa mga.
Kamaha. Sabi ko nga sa inyo malayo pa kasi sabi ten minutes daw eh.
Ah.
Pero adventure.
Kasama hiking.
Oo.
Hindi nagsabi ni Kuya, nag-shoes sana kami.
Pag, pagdating ng ano dagat, pasma.
Pabayaan kita dyan.
Ay, wala.
Ala, high blood na si Mama eh.
Pabayaan mo yan si kuya, magkapag yan dyan naligid.
Si Jarel na nang kasutil na naman.
Kabilis niya kanina.
Jarel ah, para kang hindi makakatikim ng dagat.
Jarel.
Hmm.
<laughs> Dagat na dagat ang mga siyokoy.
Pababa kasi tayo ng bundok.
Ay, akong paapasmado.
Jarel! Ba't kasi nandyan ka naman sa artificial mong mama? Jarel! Lakad na huwag dyan sa may mga ano. Ano to la? Diretso ba? Diretso.
Diretso na po. Pero sunod pa rin na to.
Simentohin niyo na kuya.
Simintin daw po to.
Or lagyan niyo ng elevator.
<laughs>
Buti pa nga.
Sa dagat niyo.
Elevator.
Kilita.
Kapagod dito sa dagat namin.
Buti na lang pabagage ka, kuya.
Palita ko kuya.
The beach.
<laughs> Next time ako na ang magpapabaggage.
Opo.
Kalayo pa pala.
Kalahati pa lang po tayo. Pa talaga. Ang sakit sa tuhod. Hindi na tayo makakaswimming. Kapagod na tayo pagdating. Hindi pa. Kanina sa sasakyan.
May curfew po ba dito?
Pagod ka.
Ah, may curfew? Wala. Anytime pala. Unlimited.
Okay, kung kaiba na naman dito sa duwa.
Aray ko. Bato.
Kiol, kiol na. Kung kaiba na naman dito sa duwa, kiol, kiol na naman ito. Hindi sa maligid to din eh. Pandanitik. Magaligid sana sa pandanitik. Naririnig ko na yung ano.
Ah! Ayun na yung dagat. Anong pangalan nitong beach?
Anong pangalan ulit ng beach? Anong pangalan ng beach? Dito? Oo. Patitinan White Beach. Pali.
Palit. Anong palit?
Pali, ano yun? Kalimutan ko. Paliditan.
Diretso?
Hindi na po. Malapit-lapit.
Dito na? Ah, dito daw, malapit-lapit.
May lapit-lapit daw dyan.
May lapit-lapit daw dito.
<laughs> Diyan tayo, may lapit-lapit pala dyan.
Dito tayo.
<laughs> Diyan tayo sa may lapit-lapit.
Dito tayo sa may lapit-lapit ah.
<laughs>
Gaganahan tayo dito.
Oo. Kung saan may lapit-lapit, doon tayo. Swimming? <laughs> Suka? <laughs>
Pagbaba ko lang.
Si Tito kasi hinilo ka ni Tito doon sa pasigsag na <laughs> nakipag-race ba naman doon sa ano, sa van.
Nanonood kay Mama.
<laughs> Yung dalawa, suka ang dalawa. <laughs> Yung Mami Duyi at si Piritpit.
Sorry, anak mo. Di man sinat nagsuka nito, ana.
<laughs> Munti ka na.
Kung di pa ni Kuya Pinundo so pagparaan.
<laughs> Kaya pala wala. Good luck na lang.
Burn ang calories to.
Ngi, pag ano nito, nginginig na ang aking ano, tuhod.
Nanginginig na siya sa Uy, gabi. Sa taas pa ako.
Akin, nanginginig na nga na.
Grabe.
Hindi, nanginginig ka din.
Nakakanginig ng tuhod.
Tita Bern, badalhin mo nga ito, Tita Bern.
Mag-break ka muna.
Dalhin mo ito.
Break ka muna. Mamaya bumigay yan.
<laughs>
Hmm. Kawawa yung may una.
Kawawa.
Parang na nang nagkarga naman.
Parang nag-baggage.
ten kilos run. Ay, nang kubog-kubog na sa tog.
Swimming. Pet, swimming.
Kaya naman, hindi ako nataba.
Ay!
Hindi.
Sure.
Gusto mo to ah.
Hike, oh.
Dapat pala naaga tayo dito kasi ilang oras ang pag ano.
Kaya nga eh.
Marit.
Grabe. Kapagod.
Ah! Confirm, white sand. White sand! Ay, ano naman pala.
At saka hindi mainit, which is good.
Ganda.
Ah!
Ah, maganda naman, worth it naman.
Ang ganda.
Worth it naman yung ano.
Malapit na.
Tama na pati kuya sa
Ayun na oh. Oho.
Sabi ko na nanginginig na ako, ase.
Pirit! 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 Swimming! Wow! Swimming! Ang pirit-pirit!
Opo, opo. Later, baba.
Nanginginig na ang tuhod ko.
Yeah.
Paano pag akyat nito?
Ka, maglagis pa kami.
At least wala na tungtong.
Ayan na.
Nasaan na si Kuya?
Hala.
Hindi na yung tugod-tugod.
<laughs>
Ang salit na ng ita ko.
Ang salit na nakita ko.
Hindi ko na alam kung paano.
Hindi, may dala kasi ako, walang dala to. Okay na.
Lalo kung dala mo yung kuya yung ano.
Kahit may dala ka, nanging-, manginginig ka talaga eh. Government service. <laughs> Hello.
Finally.
Ay, naku.
Tito, sa una mukhang white sand.
Ayan na oh. White sand siya sa taas.
Oh, white sand sa taas.
<laughs>
Tapos pagbaba, black pala.
Dito, nagbago, nagbago na po.
Oo, nagbago.
Ano na to? Patitinan Black Beach na.
Natalie! Patiti na, ito yung patiti ng black
Aray ko.
<laughs> Hindi po.
beach.
Ah, patiti.
Sabi ko pumunta ka muna dito.
Nagbago na po. Da, pero babalik lang po yan.
Pero wala man pati.
Ito na ba yung cottage? Ito na daw eh.
Ito na?
Di wala po yung, di ko pa nakikita po yung papel.
Ay.
Ah, yung papel. Bigay mo na kasi.
Kasi nanginginig yung tuhod ko, kuya.
<laughs> Grabe yung pinagdaanan.
Open ka later lang. Anong pinag
Tara.
Ito yon?
O, dito na lang kami sa entrance.
Ma, gusto ko na mag-swimming.
Ay, sus.
Tara na. Dito, Jarel.
Sige na, ayan o.
Ilagay mo na dyan yung gamit and then go.
Wow, hagdan pa pala to.
Swimming! Ma,
Hagdan na.
Grabe nanginginig yung tuhod ko.
Maalon.
Pirit-pirit!
Maalon. Grabing alon.
<clears throat> Wow. Kaming tatlo. Nila, Badet. Kaming tatlo. Mag, ano, maglalakad kami sa bato. Videoan mo na kami.
Yung mga bata. Tapos napupok na si Kuya sa
Uy! Buwis buhay!
Tama na ito, cut, cut, cut!
Aray!
Cut! Yan, yan, bigla. Okay na ba yung kuya? Okay lang ba to? Okay lang ba to?
Oo. O, tek na naman.
Ata mo.
Kinakamat ko dyan sa ano. Nadadala. Uy! Takling! Be!
Ahon!
Huwag kayo masyado. Ang lakas ng alon, oh.
Kasama kayo niya? Nakita ko yellow.
Ang lakas ng alon. Huwag kayo masyadong ano dyan.
May nakita akong yellow.
Mamaya madala kayo doon.
Mama, may nakita ko yellow.
Baka ang macho. <laughs> Ang macho ko yata kayo na. Paano ba maglakad ng ano, masexy?
Ikaw. Yeah.
Takot. Baka mawala yung... Turan mo ko doon.
Sige lang. Just keep on going.
Dali ah. Dali, dali. Ah, dali, dali. Dali ko. Dali.
Hoy, nasa na dyan? Ay, ako hindi kita ang ko na daga.
Excuse me.
Puro na daga. Hayaan mo na.
Okay lang yan.
Ala, may lubot na sila.
May lubot ka na.
Kasi nasa daga. Grabe, lakas naman ang ano dito.
Nasa mo kayo dyan sa ito.
Ha?
Namulang
Amo, nakakuha na doon na ano doon.
Ay, naku.
Di, makaluluwa ng dudong ko dito.
Puro bye-bye.
Oo!
Dito lang kasi kayo. Ang lakas. Ang takot.
Kina ang pababa pa pati.
<laughs> Surang. Dali, videoan ta ka mo dyan, oh.
Yan, puro bye-bye.
Sila.
Pag-milk daw, Susan. Milk ng bye-bye.
Uy, ang
Yan, dali.
One, two, three.
Eh, parang ma-video na din arayo. Niya, niya. Maray ka na.
Grabe.
Nagkan kita.
Kapagod.
O, yun naman, yan ang panty ni Nat. Ba't kasi nakagown sa dagat?
Ano? Wait lang. <laughs> Ang sakit. Sa legs.
Mag-ingat ka.
Grabe. Nakakapagod.
Ayos yan para pumayat tayo.
Ah! Grabe.
Kaya pa ba?
Ah.
Sanay kasi yun. Kaya ha?
Ah.
<laughs> Ay nga, pala pa si mama ya, kamuros-ros na.
Ayun na sila.
Tama daw sinat, ito na.
Ah. Kakahingal.
Ba't kasi kuya dito mo napili? <laughs>
Eh, white sand daw.
Eh, mabibilang mo lang yung white sand. <laughs>
Ah, wala walang gila. Pahinga muna.
Uy, suba mo kong tubig dit.
Ito si Jet mag
Oh.
Dapat tayo na dito.
Kayo na. Kayo na ate, mauna. Ay, Diyos ko po.
Nakabis nga, gurong.
Wait, bilis yung dalawa? Oo.
Grabe pagod.
Okay lang.
Woo!
Okay nga yan eh, nag-exercise. Kita, okay lang nga yan eh, nag-exercise. Tita, ano ga ano, macho.
Asan na yung water dyan, kuya? Pa, inom na.
To my love.
Which one? This one?
Ito orange. Tapos ito. Same lang ba to nung akin?
Yes.
Ganyan ba? Hindi ah.
Yung orange na lang.
Purple to.
Ano ba yung sa anong sanga ang kukunin natin?
Ito oh.
Yan. You sure? Ito?
Ah. Tapos yung orange, maganda siya.
Ala, nagnakaw!
Pwede yan, be. Pangtanim. <coughs> Wala man yan, ano.
Anong gusto ito? Ito?
Huwag mo naman anuhin yung bulaklak niya. Sisira na. Oo. Pangtanim lang naman, magbubulaklak yun. Ito.
Ito. Yan, ito.
Hmm. Hmm.